Magandang araw! For today's video, maglalakbay muna tayo sa malayong karagatan. Ang pagkakabitan natin ng mga bintana ay isang isla dito sa Albay. Ang Albay ay sakop ng Bicol Province. Mula dito sa aming shop, sila ay bumiyahe ng 3 oras gamit ang aming truck. Dito naman sa bangka, ang travel time nila ay umabot ng 2 oras. Kaya umalis sila ng madaling araw pa dito sa aming shop para hindi sila maabutan ng mataas na sikat ng araw. At ayan na ang bahay na pagkakabitan nila. Yung dalawang palapag na nakikita nyo. Bale, itong bahay na ito ay rest house lang ng may-ari. Meron din kasi silang bahay sa sentro o sa city mismo.
Okay guys, andito na tayo guys.
Bale, ang mga kinabit nila dito ay mga sliding windows. Gumamit sila ng 798 profiles na may color na chocolate brown or tinatawag namin na analog. Gumamit din sila dito ng mga hambang aluminum na ang size ay 1 3/4 by 4 tubular. Sa salamin naman, ang gusto ng client ay one-way mirror o ang tinatawag namin na reflective glass sa shade na brown. Ang salamin na to ay may kapal na 6 mm or 1/4. Ang mga salamin naman ay maraming pagpipilian na kulay. Depende pa rin sa taste yun ng mga client natin. At magkakaiba-iba din sila ng mga price.
Tapos duwa kaya mo luwas.
I-cut na lang ni Madam sa video.
Ha?
Cut na lang ni Madam sa video.
Ayaw.
Mayroon.
Mayroon.
<laughs> Jadi pasmado ang kamot niya na. Jadi pasmado ang kamot niya na. Ate, binakan mo? Ito kay Iboy. Iba mo ito, binakan mo. Yun na yan. Ah, okay. Kamu na yan. Bago ko kayo na.